Kababahala na po ang bilang ng mga kaso ng dengue, hindi na biro yan. Carlo Mateo, pasok!
Iniiwan ng Department of Health ang mga ospital, mapapribado o mapapampubliko na magkaroon na ng dengue express lane. Ayon kay Health Assistant Secretary Dr. Eric Tayag, layon nito na agad na mabigyan ng atensyon medikal ang mga may sakit na dengue. At sinabi pa ni Dr. Tayag na ang dengue express lane ay makatutulong para maibukod kaagad ang mga pasyenteng nangangailangan ng confinement sa hospital. Ang reaksyon ng health official ay bunsod na rin ng patuloy na paglobo ng dengue cases sa bansa, kung saan pumalo na ito sa 46,651 at 294 sa mga ito ang kumpirmadong namatay simula Enero 1 hanggang 7 ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Patuloy din ang panawagan ng DOH sa publiko na panatiliin ang kalinisan sa paligid upang hindi makapagkampo ang mga lamok na nagtataglay ng dengue na nag-aabang ng pagkakataon para makapambiktima. Isa rin sa kinukonsidera ng DOH ang pagsusuot ng jogging pants sa mga estudyante, lalo na may mga ulat na ilang paaralan ay pinamumugaran na rin ng mga lamok na nagtataglay ng dengue.
Inuulit natin, Carlo, ang panawagan ng Department of Health. Lahat ng ospital, lahat ng ospital, gobyerno man o pribado, dapat magtalaga na ng tinatawag na dengue express lane.
Kalinisan, oh yes Mike.
Kaya pag may pasyenteng dinala roon, bata man o matanda, babae man o lalaki, may ngipin man o bungi, na dinala ron sa kanila na may sintomas ng dengue, doon agad yun tutugunan sa tinatawag na dengue express lane. Lahat ng ospital, pampribado man o panggobyerno, atensyon, atensyon, panawagan ng Department of Health.
Tama yan, Mike. Ay, may problema pa dyan, Mike eh.
Ano?
Walang deposito, walang serbisyo.
Ah, patay tayo dyan.
Ayan, <laughs> bagay naman.
Okay.
Problemang malinaw yan.
Naloko na. <laughs>
Ang inyong kapuso, Carlo Mateo ng GMA Super Radyo, DWB.